Beautiful day po sa inyong lahat! Dog lover din ba kayo kagaya ko? Paano kaya natin maproteksyonan yung ating mga aso laban sa STD at iba pang mga sakit? So one way po nun ay ang pagkakapon sa kanila. So marami sa atin hanggang ngayon ay disagree pa rin sa mga pagkakapon ng aso dahil nilalabag natin yung rights ng mga aso na magkaroon ng mga anak. Pero one way din po ito na maprotektahan po natin sila laban sa mga sakit kagaya ng mga uterine problems at cancer. So kahapon po, dinala po namin ang dalawa sa aming mga aso na si Milky at si Mushi sa barangay hall namin. May libre kasing pakapon doon. Alam naman po natin lahat na ang pagpapakapon sa isang veterinary clinic ay mahal po. Nag-range po ito sa 1,500 to 5,000 pesos. Depende po sa laki ng hayop at kung anong klaseng hayop ang ating ipapakapon. Pero meron namang programa ang ating gobyerno kung saan makakapag-avail tayo ng mura o di kaya ay libreng pagkakapon. So paano nga ba? Unang-una ay pwede po kayong sumangguni sa ating City Veterinary Clinic o di kaya ay sa Provincial Veterinary Clinic or office. Magtanong po tayo doon kung kailan ang kanilang schedule ng libreng pagkakapon. So yung ginawa po namin ay the day before po, may pumunta po ditong officer na galing sa barangay. Sabi po nila may libreng pakapon daw po dahil may programa ang ating lokal na pamahalaan at may celebration din po sa aming barangay. So kinabukasan po ay pumunta kami sa gym ng aming barangay. Maaga po yung call time kaya maagang maaga din po kaming pumunta doon. It's around mga 6:30 a.m. kasi sabi nila 7 a.m. daw ay mag-i-start na. Napaka-importante po na maaga kayong pumunta kasi mataas yung pila at syempre kung may mga announcement man, malalaman natin kung ano yung dapat nating gagawin. The night before po pala ay hindi na namin pinakain si Mushi at si Milky ng hapunan. Hindi rin namin sila pinakain ng agahan kasi may tendency po na magsusuka sila once maturukan na po sila ng anesthesia. Bawal po yon as much as possible. Isa pa sa maaaring mangyari kung pinakain natin sila the night before or ng agahan or bago ang schedule ng kanilang operation is hindi sila makakatulog. Kaya maaring maramdaman nila yung sakit. Kaya as much as possible po ay huwag natin silang pakainin. Isa pa po sa dapat nating tandaan kapag po tayo ay magpapakapon ng aso ay dapat wala silang malalaking sugat o yung mga sugat na may dugo or madugo. Kasi maaring mag-hemorrhage yung ating mga aso. So kapag hindi nakatulog yung mga aso ninyo, kahit na nilagyan na ng maraming dose ng anesthesia or pangpatulog, ay hindi operahan ng doktor. Kaya sayang naman yung time at effort na ginugol nyo. Kahapon po ay number 1 guest po kami doon sa venue. At nang dumami na po yung mga tao, ay isa-isa nila kaming binigyan ng mga papeles para fill upan ng contact details ng owners at ng aso, alagang hayop natin. Kailangan po ito para sa kanilang vaccination card. Pagkatapos po nun, ay nagantay na lang kami kung kailan kami tatawagin para turukan yung mga aso namin ng pampatulog. So, 3 to 5 minutes po ay makakatulog na po yung mga aso. Pero po, kung yung aso nyo ay busog po, it will take around 10 minutes bago sila fully na makatulog. Kung nakakain naman yung mga fur babies ninyo na lingid sa inyong kaalaman, huwag po kayong magtataka kung sila po ay magsusuka or natatae kapag naturukan na sila ng anesthesia. Normal lamang po iyon. Pero maghangad po tayo na sana ay makatulog po sila para po hindi kayo pauwiin ng mga doktor dahil hindi po makatulog yung aso ninyo. Kawawa naman po kasi sila kapag itinuloy nila na operahan sila at nafe-feel nila yung pain. So, tayo din po personally ay maaawa sa kanila. Tayo po ang hahawak sa ating aso during po sa pagtutusok sa kanila ng anesthesia or pampatulog. Pagkatapos po nun ay dadalhin natin sila sa isang sulok para doon sila makatulog. Kapag tulog naman po ay dadalhin sila sa area kung saan lilinisan ang parte kung saan sila ooperahan. Gamit ang isang blade na sterilized ay lilinisan po yung private areas nila. Pagkatapos po nun ay dadalhin na sila sa operating table. So during po nun, tayo ay nasa gilid lamang. Pwede naman natin silang makita nang mabantayan din natin sila at ma-feel nila na nasa tabi lang nila tayo or nasa malapit lang po tayo.
Ang operating time po sa mga lalaking aso ay nasa around 30 to 45 minutes lamang po. Habang sa mga babae naman po ay mas matagal kasi ligation po yun. Mas madugo at mas malalim po yung hiwa na ipe-perform sa kanila. Pagkatapos po nun, ay dadalhin na sila sa kanilang recovery area. So around 30 to 1 hour po ay nagigising na yung mga alaga nating aso. Kapag pusa naman po, mas matagal po sa kanila, kagaya ng nakita at nasaksihan namin kahapon. Bawal po natin silang gisingin o di naman kaya ay i-carry po natin sila habang sila ay tulog. Dapat po ay naka-recover na po sila or nakabuka na po yung kanilang mga mata or malilift na po nila yung kanilang paa. Habang nasa recovery stage naman po sila, hindi tayo papayagan ng mga doktor na gisingin o kaya ay dalhin na natin sila pauwi habang tulog pa sila. Kailangan po muna na sila ay gumising. Bawal po natin silang ipalakad dahil baka bumuka po yung tahi nila. Bawal din po natin hawakan yung area kung saan sila inoperahan. Kaya careful po talaga dapat tayo. So after naman po na gumising na sila, ay i-release na tayo ng doktor. Pwede na natin silang iuwi sa ating mga bahay. So paano ba natin sila aalagaan pagkatapos ng operasyon? Una ay dapat ilagay natin sila sa lugar kung saan walang ibang aso na makikipaghalubilo sa kanila. Dapat din po ay meron silang kanilang own po na mats or rugs kung saan sila hihiga at magpapahinga. Dapat din po ay meron silang tubig dahil may tendency po na mauuhaw sila pagkatapos ng operasyon. Bawal po natin silang pakainin ng mga hard foods kagaya ng mga malalaking buto o di kaya ay iba pang mga pagkain. Hirap nilang nguyain. Bawal po natin silang ipaglaro sa ibang mga aso. Bawal pong mapwersa yung lakas nila. Baka po kasi bumuka yung tahi nila. Tapos po, bigyan lang po natin sila ng mga pagkain kagaya ng lugaw. Bawal din po natin silang pakainin ng isdang madudugo po kasi baka po magkaroon ng allergy yung sugat nila.
Tapos po, bawal po natin silang paliguan sa loob ng 7 to 10 days. Hintayin muna natin na completely mag-heal po yung kanilang sugat. Kapag sa pribadong vet clinic po tayo nagpapakapon, meron po silang resetang ibibigay sa atin para ipainom sa ating mga alagang aso while nagre-recover sila. Pero sa experience po namin sa city vet or sa provincial vet, wala po silang inireresetang kahit na anong gamot. Pero pwede naman po tayong bumili ng Tolfenol. Maganda po yon para sa recovery ng mga aso na kagagaling lamang sa operasyon. Kung may mga nakalimutan man po kaming i-share sa inyo, huwag po kayong mag-alala dahil pagdating na pagdating nyo po doon, ay bibigyan kayo ng mga paraan kung paano nyo mapapakapon na safe yung mga aso ninyo. Kung ayaw nyo namang ipakapon yung mga aso ninyo o di kaya ay wala kayong oras na pumunta sa city o provincial clinic or sa barangay ninyo, pwede naman po natin silang maproteksyonan sa pamamagitan ng pagtatali sa kanila sa loob ng bahay. Make sure lang po natin na may freedom pa rin sila, nakakapaglaro at nakakapaghalubilo sila sa ibang mga hayop o sa ibang mga aso. Dapat din po ay fully vaccinated po sila laban sa mga sakit. Yung 5-in-1 po ay kadalasang na-avail natin sa mga private clinics. Pero meron din naman po sa city vet or sa provincial vet. Yung kailangan nyo lang po talaga is yung oras na pumunta doon kasama ng inyong mga alagang aso. For their everyday health naman po, meron po tayong mabibili sa Agrivet na iba't ibang klase ng mga powdered na vitamins. Mura na at epektibo pa. Hayaan nyo po at isi-share namin sa inyo soon kung paano namin ginagawa or niluluto yung mga pagkain nila at kung paano namin nilalagyan ng vitamins. Kung may mga katanungan kayo or gusto nyo po ng karagdagang kaalaman, pwede nyo pong i-comment yung mga katanungan ninyo. Baka po makatulong kami sa pagsagot at sa paggabay sa inyo sa pag-aalaga ng mga fur babies ninyo. So that's all po for today. Kailangan po nating alagaan yung ating mga fur babies. Mapaaso, pusa, o kahit ano man pong mga pets yan. So have a beautiful day po sa ating lahat.